Unang bukas ko pala, nakita ko talaga agad mga guys, no, diferensya sa bike ni Idol. Kaya ang ginawa ko, ate, inuslo ko tanan eh, kag ginlimpyuhan, lantawa bala resulta. Abaw, kakanang-kanang sa te, okay na dol, ate, pwede ka na kapuli. <laughs> Hello, mara morning sa inyo mga guys, no? Ba, may unit naman tayo dito, isang Sagmit na kulay gray. Oh, bali road bike ito mga guys ha, hindi ito mountain bike. Lantawan nyo naman, kag may rida. Oh. <laughs> So bali mga guys, no, ang hambal sa akin ni Idol, no, daw sabi niya sa akon, "Dol, pakilimpyo man ang bike ko kay may nagalagatok-lagatok, ate." Insigida, way duwa-duwa, buklasong ko ritso, ay ambot na lang gid ah. <laughs> Nung hinawakan ko pala kanina mga guys, no, ang iya crankset, nabatyagan ko na talaga na hindi sa may crankset ang iya problema, para pabatyag ko dito sa kanyang hub o sa may likodan. So ambal ko sa kay Idol, check ko na mamaya, dol, kung ang imo nga mga ano bala, pawls kag spring o kung okay pa, ate. Kung okay pa gani, ti okay lang eh. Oh. <laughs> Pero napansin ko mga guys, no, nung pinakita ko sa inyo kanina, parang tibangi na talaga yung pawls niya. So ito, palantaw ko sa inyo, oh, na nagpipingas ang iya nga punta, te, ambal ko sa iya, "Dol, te, ano mayo?" Ambal niya sa akon, te, ang mayo eh, oh, te, ala, grabe, oh. <laughs> Bali, gusto ko mga guys, no, palitan na lang natin ng bago pawls, no? Pero bago yan, maglimpyo muna tayo kay man tama na gid sa kaigko, lantawa, agay, duga, pusit naman hindi puta.
Gago!
At dahil nga natapos na natin mga guys maghugas sa langis-langis, no? Dito naman tayo, magbabanlaw na naman tayo mga guys, sabay piswit ng tubig-tubig kag hangin-hangin, no? Napatapos na natin limpyuhan, lantawa bala, agay! Grabe, sagad-sagad sa akon mag-ubra. <laughs> Close dayaw.
Wow!
Balik naman tayo dito mga guys. So palantaw ko sa inyo ang iya nga mga pawls nga mga balagbag na, ate, ambal ko, ate, choice na na ni abaw. <laughs> So binayluan natin yan ng bago mga guys, no? Tapos pinang-press na natin ng special tool sa mga biring-biring para masulod, no? Kay man kung hindi mo na pag-press, ti ano mo na ibutang sa gwa, ay halangag.
Gago!
At dahil nga natapos na natin mga guys, lagyan na papadanlog, no? Siyempre, amat-amaton na ni Maninoy sa pagbalik-balik para naman mapamatian ninyo ang iyang mga uni-uni bala. Wala ka pa ni kabati sang uni-uni, ah. Ate, pabati ta sa inyo, ari pamatii, mga animal. Pero batian ninyo, kusog-kusog uni-uni, ano, ay ambot talaga na, nabilib na naman ako sa akon obra. So ito na ngani mga guys, so ibabalik na naton ang iyang mga gulong-gulong, bottom bracket, tsaka crankset. Pero kaya bago yan, siyempre, lagay muna tayo na papadanlog para smooth lang sa magsulod. So sa mga basher ko da nga nagambal, di pwede butangan grasa, ate, bahala kamo sa kabuhi nyo ya. Oh. <laughs> At dahil nga nakabitan natin mga guys, no, ang iyang nga crankset. So ito na, patiringin muna ni Maninoy ninyo. Tapos sabay naman natin sa pagkabit ang iyang nga chain, no, para naman malagyan ng oil at makambya-kambya pa. Nalipay gid ako, ah. Human naman ang aton obra. So maraming salamat mga guys, ah. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Sana na-enjoy kayo kay si Idol. Tapos na bayad, ate. Dugay-dugay, malayas na ni sa. O sige na, Dol. Thank you, babayo, and then layas. <laughs> Animal.